Ito, galing kami sa trabaho po. Dumiretso kami dito sa palengke ng Bangali Market. Pag Friday, ito, ito yung malapitan na pwede namin puntahan. Mababang presyo ng mga bilihan din dito. Ito lang kasi yung pinakamalapit sa amin na palengke. Ayan mga ka-reels. Naglalakad kami mga fifteen minutes bago makarating dito. Tuwing Biyernes, maraming tao talaga rito. Ayan o. Ayan, tapos na kami yung mga malengke dito. Konti lang naman nabili. Ayan o. Hinihintay lang namin mga iba namin kasama. Ayan. Ayan, habang hinihintay namin, medyo selfie-selfie lang tayo. Thanks for, thanks for watching mga ka-reels, mga ka-O F W. Ingat po.